Shit. Ayan guys, ganun lang kadali magsisid, pero sobrang hirap magsisid. Shoutout sa mga naka-experience nito. Yan, shoutout sa inyong lahat. Sulit kayo guys and mag-ingat kayo sa pagsisisid nyo. Dahil naisip ko na wala kaming ulam ngayon kaya manguha ng talaba sa ilog. Alam niyo ba na ito ay masarap na ulam? Timba at matulis. Handa na ako magsisid ng talaba sa ah, ilog. And then, nangunguha siya ng ano. Boy, ano na ka boy? Taho. Taho. Ano lang eh. <laughs> Uh, hey, what's up? Ah! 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 So ayun guys! Woo! Guys! Ah! Shit. Ayun guys, ganun lang kadali magsisid, pero sobrang hirap magsisid. Shoutout sa mga naka-experience nito. Yan, shoutout sa inyong lahat. Sulit kayo guys and mag-ingat kayo sa pagsisisid nyo. Yan guys, lalagay ko na sa lalagyan natin. Lumalalim na yung tubig. Hindi ko in-expect na tumataas yung tubig. Pero okay lang yan guys. Importante, nakakuha tayo ng talaba. So yan guys, sobrang lalim na guys. Hinihingal na ako. Sa ating bahay guys.
Bahala na kayo kung ano yung pangluto nyo dyan. Sinukit mo na yun guys. Ganito lang sukitin guys. Sim- Simpleng sukitin lang yun guys. Madali lang guys. Hindi ka na mahirapan. So ayan guys, dito ko na tatapusin tong video na to. Maraming maraming salamat sa mga sulit na sumusuporta sa ating Facebook page. Yan.